Humihingi ng tulong ang isang singkwenta y otso anyos na engineer at kontraktor ng Santa Catalina, Negros Oriental kang Senator Rodante Marcoleta para maimbestigahan ang katiwalian sa kanilang lugar na pinaniniwalaan nitong may kinalaman sa pamamaril sa kanya. Ito ang nilalaman ng video na ipinadala ni Engineer Angelito Uy Mendoza na binaril sa National Highway sa Sitio Umanod sa Barangay San Francisco noong Agosto twenty-seven. Makikita sa video na nasa loob ng ospital na may benda pa sa muka at may oxygen hose sa ilong habang humihingi ng tulong para imbitahan ang mga salarin sa investigasyon ng Senado at para lumabas ang baho ng katiwalian sa kanilang lugar. Anya, isa siya sa mga naging saksi sa kasong isinampa ni Kitty Torres laban sa kanilang gobernador na si Chaco Sagarbarria at sa kanyang mga tao dahil sa katiwalian. Pati na rin ang mga pangingilkil at pang-aapi kung saan anya tatlong taon itong iniipit. Umaasa si Mendoza na mahuli ang mga gunman sa pamamaril sa kanya at mabigyan ng solusyon ang problema sa kanyang quarry na na-override ng isang malaking kontraktor at mabigyan ng solusyon.
Humingi po ako ng tulong na maimbestigahan at ma-Senate inquiry ang pamamaril sa akin noong August twenty-seven, twenty twenty-five para mahuli po at magkaalaman ang talamak na korupsyon dito sa aming probinsya. Isa po akong witness sa kasong isinampa ni Kitty Torres sa aming gobernador na si Chaco Sagarbarria. Sana matulungan niyo po ako.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!